So ito yung feeds na ginagamit natin mga ka-farmers na pagpakain sa mga manok. Ito, nakabili tayo ng uh, rice bran o yung uh, darak. So hindi pa natin na pelletize yan. So pansamantala, itong pure na feeds muna yung ibibigay natin sa mga manok, paitlogin natin. So ito ay layer crumble ng Pilmico. Alright. So kung makagawa tayo ng uh, feeds ay thirty percent lang nito yung ibibigay natin. Pero sa ngayon, uh, wala pa tayong ingredients ng ibang, wala pa tayo nung mga ingredients or ibang ingredients ng ating uh, mixture. Kaya ito pure muna yung ibibigay natin. So, so far mga ka-farmers, uh, ngayon dahil na busy rin tayo, hindi tayo nakapag uh, upload ng marami dito sa sa ating channel. Ito, yung mga manok natin. So baka sabihin nyo huminto na tayo sa pagmamanok. So na busy lang tayo mga ka-farmers dahil marami yung nagpagawa sa atin ng mga incubator, incubator at saka pati hatcher. So malimit na tayo nakapag-upload dahil nga busy. So mga minamadalian natin na uh, ginagawa yung mga incubator. So ito, marami pa rin tayong mga alaga dito. At ngayon, uh, magpapakain tayo ng mga heritage breed natin. So ang dami nating kolektang mga itlog sa mga heritage natin. So yun yung kagandahan sa mga heritage dahil uh, nangingitlog lang sila parati. So uh, ito ang kag- kagandahan sa mga heritage mga ka-farmers ay uh, halos everyday talaga sila nangingitlog. So kung mangingitlog sila parati ay yung mga itlog pwede nating incubate, pwede nating ibenta by fertile eggs, at pwede nating ibenta for table eggs or papisain, at yung mga sisiw na ibebenta natin. Pero uh, yun yung mga ginagawa natin dito sa manukan para masustain natin yung uh, feeds na pagpapakain sa mga manok natin. So uh, yun. Ngayon, uh, magpapakain muna tayo sa mga manok natin. Alright? Farmers, magpapakain tayo ng mga heritage breed natin ng mga manok. Samahan nyo ako. Tara, let's go! So ito, pakain na tayo.
So ito mga ka-farmers, ito yung mga heritage breed natin. Solid pa rin sila, nandito pa rin sila sa atin. Nagpo-produce ng magandang itlog. So itong mga nasa breeding pen natin ay hindi ito mga matatanda pa. So nasa mga higit one year pa ito. So mas magagamit pa natin. At saka peak yung kanilang pangingitlog. So pagkatapos siguro by next month, magbe-breed din tayo nito uh, ng pure breed at saka yung mga upgraded native natin, ito yung gagamitin natin. <clears throat> So ang pagpapakain pala natin ito ay umaga at saka hapon. Tapos uh, yun lang yung kain nila. Tapos tubig sa umaga at sa hapon din. So yung mga manok natin ay kahit konti lang yung or maliit yung space nila ay ayos pa rin. Maganda yung pangingitlog nila. So actually madami tayong mga itlog na nandun. Buti na lang ngayong araw na ito, marami din tayong magde-deliver. So ang ma-deliver natin ngayong araw siguro mga lima or anim na tray. So merong natirang konti, so yun naman din yung papadamihin at ibebenta natin. Yun yung mga table eggs natin. Alright? So dito naman mga ka-farmers, yung mga barred rock pa rin natin, itong layer na ito. At saka ito yung mga blackaustralorp. So itong mga blackaustralorp natin mga ka-farmers, ito hindi tayo nakapag-produce ng sisiw dahil may problema itong rooster na ito. So lahat ng itlog nila, mapa first batch hanggang last batch na wala talagang fertile. So sa rooster talaga yung may problema. So hahanap na lang tayo ng ibang rooster para i-breed dito sa mga blackaustralorp natin. Alright.
I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood,
So ito yung incubator natin mga ka-farmers na ginawa. Ito ay uh, three hundred capacity na automatic incubator. May dalawang hatcher po ito. So ito, tingnan natin sa loob mga ka-farmers. Ito ay order sa atin. Uh, patungo ito sa or bound ito sa Mabinay, Negros Oriental. So ito mga ka-farmers, makikita nyo merong limang tray at saka dalawang hatcher sa ilalim. Alright, so ito yung mga hatching tray niya. So every tray mga ka-farmers ay composed of sixty eggs. So limang sixty capacity, that's three hundred eggs yung pwedeng ilagay dito mga ka-farmers sa incubator na ginawa natin. At saka uh, merong hatcher na dalawa dun sa ilalim na kaya ding mag-accommodate ng sixty, uh, sixty every uh, tray. So bali that's one twenty eggs. So anim na kwarto yan mga ka-farmers. Kung game fowl ang uh, ilalagay ay pwedeng pwede dyan. So kahit mga Rhode Island Red, pwede ding ilagay dyan mga ka-farmers sa hatching tray. So ito ay order sa atin, uh, from Mabinay ito. Ihahatid natin mamaya. Alright.
From the heathens, got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.